Mga kapatid, heto po yung nag-viral na story ko noong biyernes ha. Binabati po kasi ang uman diskriminasyon sa mga transgender na estudyante sa isang paaralan sa Maynila. Ang ilan kasi napilitang magpaputol ng buhok para lamang umano mapayagang makapag-enroll. Yan ang aking pampagising na balita. Sa viral video na ito, emosyonal ang isang estudyante habang ginugupit ang mahaba niyang buhok. Ayon sa grupong baghari na nag-post ng video, isang transgender na estudyante ng Eulogio Amang Rodriguez Institute of Science and Technology o IRIS sa Maynila ang nasa video. Napilitan daw magpagupit ang estudyante matapos umanong harangi ng school administration ang kanyang pag-enroll dahil sa kanyang buhok. Base sa memorandum na inilabas ng Iris noong nakaraang taon, dapat naka-barber cut o 2 by 3 inches ang gupit ng mga estudyante lalaki na nasa first at second year. Inalmahan naman ito ng ilang grupo ng transgender students. Edukasyon! Edukasyon! Sinunog nila ang kunwaring student handbook ng paaralan na outdated na raw. Si Angie, hindi niya tunay na pangalan, napilitan na lamang magpagupit, makapag-enroll lamang kahit labag sa loob niya. Sa elementary high school, tiniis na po namin yung buhok ng ganoon ng 2 by 3 Siyempre, sana sa college naman po, pagbigyan naman po nila kami na pahabain yung buhok namin. Git ng grupong Baghari Iris, wag naman daw ipagdamot sa mga tulad nilang ng LGBTQIA+, ang edukasyon. Wala naman talagang kinalaman yung buhok sa pag-aaral. Hindi naman maapektuhan yung kaya nilang mag-aral at matuto sa haba ng kanilang buhok. Hindi raw ito ang unang beses na nagkaroon ng kaparehong insidente ng di umano'y diskriminasyon sa mga membro ng LGBTQIA+, ang naturang eskwelahan. Sinasabing Oktubre, nung nakarang taon lamang, ng ilang transgender students din ang hindi nakapag-enroll dahil sa naturang paghihigpit tong 2020 ipinatupad ng ordinance number no. 8695 sa Maynila kung saan nakasaad na bawal tanggihan makapag-enroll ng isang estudyante dahil sa kanyang sexual orientation, gender identity and expression o SOGI. Kaya nakatakdang magpasa ng resolusyon ng Manila LGU para imbestigahan ang issue. Eh, dapat na mas matutukan dito 'yung kalidad niya ng edukasyon, no, at hindi 'yung personality ng isang mag-aaral sa isang pahayag iginiit ng pamunuan ng IRIS na walang init sa estudyante sa enrollment anuman ang kanilang kasarian o estilo ng buhok. Basta kung mahaba raw ang buhok, dapat daw nakaayos o nakatali ito. Nagpulong na rin daw ang pamunuan ng IRIS at bahaghari noong March 12. Nagkasunduro silang magpulong ulit para naman talakay ng posibleng mga bagong pamantayan pagdating sa enrollment. Nakatakda naman ng kausapin ng Commission on Higher Education ang mga nagereklamong estudyante. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, në no spajim.